Kanina kasabay lang namin to eh. Bigla nahulog eh. Overshoot. Good morning, good morning, good morning! Nandito na tayo sa Laoag, guys. At napakaganda ng tanawin dito. Lalo na't maliwanag na ang ating nakikita. So, nandito na kami sa mahabang tulay. At pakonti na ng pakonti yung ating mga kasabay sa daan, no? O yung iba eh malamang nagpapahinga na. Ayun. So medyo nakakalito lang pagka wala kang Google Map dito, guys. Yan. Ito na ba yung Laoag? Ah, ito ang Laoag. Alright. So, isa na ring developed city itong Laoag ngayon. Para ka na ring nasa probinsya na medyo malaki na yung city. Oo. Uy, oh, nagbe-breakfast sila oh. Sana all. Pero doon na tayo sa ano mag-breakfast. Medyo dumadami na yung sasakyan sa daan. Kaya yung takbuhan natin eh bumabagal na rin. Alam niyo guys, magandang mag-ride dito. Napakasarap mag-ride dito sa norte dahil napaka-welcoming ng mga tao dito. Lalo na sa mga big bikes, oh. Madalang lang sila makakita ng mga naka-big bike dito. Siguro during weekends or holidays lang dahil siyempre ito yung isa sa mga dream destination ng mga mahilig mag-Philippine Loop, or should I say mag-North Loop. Well, anyways, we are on the way to Sanchez Mira at kompleto na nga ang ating team. Nakahabol na rin kanina si Yumir sa atin. Kaya for now ay chill lang yung ating takbuhan hanggang sa umabot tayo sa Sanchez Mira. Alright. So sabi dito sa mapa, wala pa namang masyadong bangkingan, puro diretso yung daan. Mamaya, pagkadating ng Pagudpud, eh, sigurado maraming bangkingan doon. Yung klima nga pala dito guys sa norte, eh, napakalamig sa umaga dahil maraming puno at bulubundukin dito sa norte. Maliban pa dyan, eh, talagang open na open yung space. Mamaya, dadaan tayo ng Patapat Bridge. And for the first time, ngayong third time nating sumali sa Ironman, natin makikita ng maliwanag ang Patapat Bridge.
Ang ganda! Ganito pala yung tsura nitong lugar na to pag umaga. You know? Nandito na pala tayo sa ano, sa Bangui Windmill. Chill-chill lang muna tayo guys dahil medyo nabubulag na ako sa sinag ng araw. Ito kasing bagong helmet na gamit ko, wala siyang kasamang smoke visor. Tapos hindi pa siya dual lens. Kaya medyo hirap tayo ngayon. Ay nako, sobrang pagod na. Hindi na rin makapag-isip ng maayos. Oh, yan na naman yung araw. Hello, hello. Salubungin ka na naman namin. Ay nako. Hey! Hey, hindi ko makita. Banggi. You know, Bangui Windmills. Ah, hindi ko na makita da. Puro banggingan pa naman dito. Ay, sa wakas! Ito na ang arko ng Pagudpud, guys. Yun, oh. Ay, picture na tayo dyan, kaya hindi na tayo maka-picture. Woo! Ganda! Uy, presko, presko! Ang ganda pala dito. May nahulog, may nahulog. May nahulog. Wait lang da ah. Kanina kasabay lang namin to eh. Biglang nahulog eh. Overshoot. Kakasama kayo, sir?
Oo.
Ah, okay, okay. Sige, sige. Okay naman. Magkakasama naman sila. Delikado talaga dito kasi marami nag-overshoot dito.
Hulog sa bangin yung ano, motor. Ayan, okay naman yung rider. Sige, tuloy tayo guys. Nauna na sila Dada. Habol tayo, habol. Ito talaga yung pinakadelikado na lugar dito sa Pagudpud, yung bangkingan. Maraming nadadali dito, no? So, tuloy tayo. Kanina, medyo inaantok na rin ako eh. Tapos medyo hindi ko na rin ma-feel yung mga kamay ko. So, ayun, may nadali. Siguro, ano, sa sobrang pagod na rin. Medyo malayo-layo na rin kasi yung nabiyahe namin. Almost 700, 800 kilometers na to. At ayun, siguro hindi na rin na-control ni Sir yung kanyang motor at yung kanyang flexibility, no? Medyo hindi na gumagana. Kasi katulad ko ngayon guys, ang sakit na ng siko ko, ng mga muscle ko, lalo na yung likod. Ginagamit ko na talaga yung puwet ko pang banking-banking. Naiiwan na tuloy tayo nila da. Anyway, sabol tayo. Tapos kita-kits tayo sa patapat. Oh, di ba? Yun o. Lapit na ng patapat guys.
You know, welcome to Patapat Bridge, guys. Nakita rin natin ito ng maliwanag. Woo! Asa ka, brother? You know, gandang picture spot to. Oh. Ano nang una natin. Sarap mag-picture dito. Oh. Woo! <laughs> Mga naka-big bike nga pala kami. <laughs> Pa-chill-chill lang dito sa Patapat. Uy! Sila Mao to ah. Hindi tayo sa kanila. Baka sakaling makita tayo sa video. Ah, nakabukas. Ah, ito si Mao. Hello, hello, who's this? Say your name. Say my name, say my name. Ay, si Dada, nasa harap natin. Ah, chill, chill. Tara, karera tayo, oh.
Oo nga eh. Siyempre, hindi ako papatalo. Makikita niya mag-drift yung gulong ko sa likod. Eh, joke lang. Daming sira na daan dito eh. Pero puro banking ito. Oo. Up. Baka ma-jackpot pa ako dito. Parang pantabangan to eh. Oo. Oo. At least sisikat ako. <laughs> It's been 1 year at hindi pa rin tapos itong tulay na to. Ito yung mabatong daan dati eh. Dito ako nabengkong last year eh. Eh hanggang ngayon hindi pa tapos yung tulay na to. Ano yan? 10 years to 10 years to be finished. Grabe. Last year pa yan ah. Nakuha ko ng mabengko dyan last year. Sige. Checkpoint number 4. Sanchez Mira. <laughs> Grabe, sobrang layo nito from Vigan. Sobrang layo nitong checkpoint na to guys, from Vigan. At napalaban nga tayo. Hi, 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 hi. Magpapagasta kaya ako? Pagasta tayo. Check muna natin. It's 8 a.m. 8 a.m. na tayo nakarating ng Sanchez Mira guys. So, check natin kung gaano kalayo yung next. Okay. So, gas up tayo. Gas up, gas up.
Full tank, premium. Habang naghihintay tayo guys, park muna tayo ng motor. Siguro dito na lang para makita nila. Medyo masakit na sa mata yung araw. So, ito po yung checkpoint number 4, JL Clean Fuel. Dito po yan sa Sanchez Mira. At ayan, so may mga <laughs> nakatambay sa kabila. Ayan, si Dada. Hello, Da. Si Vlad. Guys, full tank kayo dito. Full tank. Full tank, full tank. Vlad. Vlad. Full tank. Papagas tayo dito. Pagas tayo dito. Full tank ah, kasi medyo malayo yung ano, yung susunod. Alam niyo ba guys, ito yung isa sa mga paborito kong checkpoint dahil <laughs> may marami pagkain dito eh. Yung mga naunang checkpoint parang wala akong makain. Ayun oh. May saging ano to, suman. Oh, may suman. Pero pa ano muna tayo ng passport. Yun oh. Hi guys, so nandito na kami ngayon sa fourth checkpoint dito sa Sanchez Mira. At dito nga muna tayo magpapahinga. Aha. Tawid tayo sa kabilang daan dahil may mga subscriber tayo dyan. Oh, tabi, tabi. Oh, tabi, tabi. Dito sir, dito, dito. Tabi, tabi, tabi. Tabi tayo, tabi tayo, tabi tayo. Tabi tayo ha. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Lahat mabibigyan. Marami yan. Wait. Oh, sir.
Okay na sir.
Oh.
Paigit kayo, paigit, paigit, paigit.
Sir, dito, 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 sir. Ando sa kanya, sige. Sir, dito. Hindi, marami yan, marami yan. Lahat mabibigyan. Guys, titikop na pala kami dito sa ano, sa ano tawag dito? Sa Sanchez Mira. <laughs> Dahil umalis na si Dada. So habulin natin sa ano. Let's go, let's go.
Medyo mataas na ang sikat ng araw guys, kaya kailangan na nating magmadali. May dala-dala akong tint pero hindi ko na naikabit dahil umalis na si Dada. So kaming dalawa ni Vlad, habulin na namin si Dada niyan.